Dito na ulit kami kay Mami. Dalaw kami, kami ng tatay. Ito, tricycle lang aming bitbit. Tay, sige tay, dalhin niyo ng bulaklak doon. Areha si kay Lisel. Tay, ano, kay Lisel.
Itong bago?
Oo, yung bago ngayon. May mga bulaklak. Yan, Mami ha, ay. Nagawa ko na lahat ng gusto mo. Nandiyan si tatay. Love you. Love, love kita. Tay, iayos nyo nga ho tay yung mga nakatumba. Ba't kayo natumba? May hangin?
Hangin yan.
Lakas naman ng hangin. Yan, mi ha. Love, love ka namin, tatay. Tricycle lang namin dala. Yan. Mami, love you, Mom. Miss na, miss na, miss na sobra. Si tricycle naman dala namin. Yan. Ito yung sinasakyan lagi. Mami, miss you. Jem Jem, nandito ang daddy kay Mami. Ay, nandito si Mami. <laughs> Nasa heaven na. Jem Jem. Love you, Jem Jem. Love you, Mom. Ganda ng lugar tayo. Hindi tayo sa safe lang ngayon.